Hi guys, I'm back! And for today's video, another blessings from basurahan na naman po tayo. So ito po guys, nilabhan ko na po ito. Ipapadala ko po dyan sa Pinas. Ano po siya, parang tela siya na moskitero ba? Yung kulambo. Ayan, so ipapadala ko to. So nilabhan ko na, ayoko nang buksan pa. Ayan. At ito naman, ito yung mga napulot natin last time na mga damit. Okay na po yan. Ito po yung mga bago nating napulot. Basurahan. So ito guys, mga pang-winter po siya. Parang kay Cardo Dalisay or kay Tanggol na jacket. I-try natin. Parang mag-drive tayo ng motor ba? No? Cool. Ayos ah. So, ito yung pinaka-first. Pero akin to ha, hindi to ipapadala sa Pinas kasi hindi naman nag-winter, hindi, wala namang winter sa Pinas, uy. So I think magmamay nito yung kapatid kong lalaki na si Leoben. Dahil malaki po yun. Ayan. Hindi ko alam ha, anong size. L. Size large po siya. Pero malaki siya. Ang ganda sa likod guys. Bago pa siya. Kaya thank you sa mga nagtapon ng basura, no? Yung mga nagtatapon ba na hindi na nila gagamitin. Ito pa, oh. Jersey po siya. Mostly at parang ang daming jersey, guys. Labhan lang natin to kasi baka bahog kigol na. <laughs> Baka bahog kigol na ba? So ito naman mga I think kay Sis Leah Lynn to. Ito naman, scarf. Siyempre, dito na to sa Made in Taiwan. Alam nyo ba na kapag made in Taiwan yung ano, yung mga gamit ay maganda siya. Maganda yung quality. Char! Ano ba to? Hindi man ako marunong maglagay ng scarf. Okay. Biskot na nadala man ang buhok.
Ito naman siya ay, oh, sobrang ikli. Maganda siya kasi meron siyang lagayan ng secret package mo. Lagayan ng pera mo kung nagja-jogging ka. Aba, may tikita pa guys, oh. Yung size niya is, oh, made in Taiwan din siya guys. Ito siguro pang jogging-jogging ba? Kitaan po itong kigulan eh. Ito naman siya, pang dito to. Alam mo yung sa mga Taiwanese na may leggings siya tapos meron siyang dala na short kapag ka mag-winter. So, ito yung mga style ng mga Taiwanese. Parang para sa akin to. At ang ganda, Zuzai. Zuzai woman made in Taiwan. Size L pa rin ata. Yeah, size L. So, thank you. Gagamitin ko to mag-jogging. Uy! Another jersey. Puti siya, guys. Ay, labhan ko kasi meron siyang dumi. Meron siyang dumi konti. Pero, may 3 star siya. Sana all. Ang ganda. Uy! Meron pa siyang tikita. Meron pa siyang tag. Size XL. Hoopstar yung kanyang brand. Okay. Yan guys, blessings talaga yung ano, blessing talaga to from basurahan. Uy, may army-army pa guys, oh. Army-army siya guys, pero sira yung zipper. Ay, hindi siya sira. Hindi sira yung zipper guys, ayos pa siya. Tas may tatlong botones po dito. Ay, apat pala. I think size XL to. Yeah. Ay, meron siyang ano, size. Hindi ko makita. Hindi ko makita. Super ganda niya, oh. Yan, imay nyo na agad. Kay Leovin na naman ito. Mahilig yun kasi sa... Tsaka wala naman akong ano, yung malaki talaga is sa mga kapatid namin si Leovin. Slim naman si Jan Jan. Ito naman ay pantalon. Stretch ba to? Yeah, stretch siya. Para kay Sis Lizelle. Parang hindi mahilig si Sis Lizelle ng pantalon. Gusto niya yun mga shorts. But don't worry sis, meron ako dito ipapadala sa'yo na shorts from net. Binili ko talaga yun. Ala.
Maganda siya guys, oh. Pang formal-formal attire. Pang formal siya guys. Ala, meron siyang partner. Tsaka nakatag pa ha. Anong brand to? Alam niyo, maganda talaga yung brand na to. Sutsai. Hello. Alam niyo guys, yung price niya is 1,580. Tingnan niyo guys, oh. 1,580 NT dollar ha. Sa mga nasa kulang-kulang 3K. Siguro partner siya. Ay, ano to? Siguro no, galing to sa ano, yun bang tinatapon na ba na galing sa mga boutique? Kasi tingnan nyo guys, yung lahat ng mga ano niya, lahat ng mga brand is same talaga. Made in Taiwan na yung Sutsai. Hindi naman ako mahilig. Si Mama. Si Mama yung mahilig ng mga formal-formal attire. Yeah, so para siguro ito kay Mama Bells. Ewan ko lang. Basta ipapadala ko yan sa inyo. Kung magustuhan nyo, di inyo na. Yes, same talaga yung mga brand. Sutsai. Ayan. Ito naman mga pang jogging-jogging. No. Pambabae ito eh. Size for men. Ay, panglalaki. Nakalagay talaga kung pangbabae or panlalaki. So, siguro size medium or medium ata. Uy, baka nakita na yung kigol ko doon. At last but not the least, ayan. I think sa kapatid ko na naman na si Leovin or kay Janjan. Lalaki or kay Papa. Pero si Papa kasi, hindi mahilig sa puti. Mahilig yan sa mga maong-maong. So yan po guys, isang plastic na naman po na galing sa basurahan ng ating na-unbox ngayon. Na-unboxing ngayong araw. At super, super blessed po natin na meron tayong mapagkukunan <laughs> ng basura or kasi kung hindi mo naman gusto, pwede mo naman siyang ibalik, ha? Yun po yan dito. Kapag ka hindi mo naman kailangan, hindi mo naman gusto, well, ibalik mo po doon kung saan mo kinuha. Okay? So, yun lang po yun. Kung makuha mo siya na isang plastic at meron kang hindi nagustuhan, pwede mo siyang ibalik doon. Kasi yung iba kasi baka nagustuhan nila sa size. Baka magustuhan nila yung style. So, di ba? Eh, ikaw naman ayaw mo ng ganun, so ibalik mo doon.
So yun lang po guys, gusto ko palang magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aking vlog or sa aking mga videos kasama ng aking Lolo Bells na inaalagaan ko po dito na almost 3 years na po ako sa kanya at sa awa ng Diyos ay sobrang lakas na niya ulit. Oo. Kaya sana magtuloy-tuloy at sana magiging okay na siya para naman magtagal tayo dito sa Taiwan. Ayan. So, yun po. Good luck po sa lahat ng mga mag-a-apply or nag-a-apply dito sa Taiwan. Good luck po sa inyo at sana makahanap din kayo ng employer or alaga na mabait. At yun bang hindi madamot, lalo na sa food, kasi yun yung pinaka-importante sa lahat, pagkain at saka makapagpahinga rin ng maayos, di ba? Ako wala akong masyadong tulog pero okay lang kasi pag tanghali, pwede rin naman akong matulog. Pag sabihin ko kay Lolo Bells na pag wala bang mga ganap, walang pupuntahan, pag walang schedule ng paligo niya, pwede akong magsabi kay Lolo na, Lo, matulog muna ako. Pero kung pinaka-importante kung like mag-poops siya, of course, kailangan talaga niyang magdingdong para malinisan muna siya. Kaya, yun, depende na lang yan sa usapan ninyo ng iyong alaga at mag-aral lang talaga sa kanilang lingwahe kasi yun yung pinaka-importante sa lahat. Yan, God bless po sa lahat at ingat-ingat po. Babush!